What's up mga KaNONOY'S T V? For today's video ay pupunta tayo ngayon ng opisina. Yan. Gusto raw ako ni Bossing makausap. So hindi pa tayo nakapag ano kasi maliligo pa lang tayo. Yan. Pupunta ko ngayon ng opisina ngayon sa ano, dati kong trabaho. Yan. Kaya abangan ninyo kung anong resulta ng aming pag-uusap ni Bossing. Yan. Actually, nag-resign ako dyan sa company na yan pero gusto raw niya ako makausap. Kaya, let's go! Uhahay! Uhahay! Mga KaNONOY'S T V, no? So, nandito tayo ngayon sa, ano, ah, Quezon Ave. Kasi, ah, nagchat sa akin yung boss ko, yung dati kong boss. Yan. Na mag-usap daw kami. So, hindi ko alam kung anong pag-uusapan namin. Yan. Medyo mainit. Yan. Kasi naglakad lang ako mga KaNONOY'S T V. Yan. So, hindi ko alam kung anong pag-uusapan namin. Kasi sa totoo lang talaga, nag-resign ako dito sa company. So, ngayon, ah, umuwi ako. Dahil gawa ng butuhan. Kasi doon ako nag-stay sa probinsya. Yan. Ngayon, kung ano yung pag-uusapan namin ng amo ko. Yan. Nagano siya sa akin na, na ganito, kung pwede daw ba ma maka-drop by ako dyan sa office. So yun, pupuntahan ko kung ano, anong ano namin, kasi may agreement din kasi kami bago ako umalis. Just in case na ano, yun. Hindi ko na sasabihin dito kung ano man yung ano namin. Pero hindi nga natuloy kasi ah, ano, ah, ah, allowance, yan, expenses, wala tayong, pag mag-area tayo, kailangan ng pera. So medyo nakapos ako ngayon. Dahil gawa nga ang yung plano, di na, ano, kaya ngayon, uusap daw kami kung ano man yung pag-uusapan namin. Pag, hindi ko pa alam, hindi ko pa alam mga KaNONOY'S T V. Sabihin ko na lang sa inyo mamaya kung ano pinag-usapan namin kasi wala akong idea. Basta ngayon pupunta ko ng office, pag-uusap daw po kami ni Bossing. Ah, napagod ako. Mainit. So nangitim na nga ako, bilad pa rin sa init. Pero okay lang yan. So, pero sa Miyerkules, Pupunta ako ng Ticao, Masbate. Kasi meron akong ano dun. Basta mamaya mag- mag-uusap kami kung ano yung pinag-usapan namin sa NONOY'S T V. Update ko kayo. Yan. Basta ako pupunta doon. Ito mainit. Oh, hi! <laughs> Isa akong pan ni Elias. G T V Banda. G T V Band. Yan. Napakagaling. Yan. Magaling si Elias. Napakatotoong tao. Siya yung superstar ng Mindanao. Siya yung pinaka, ano, kung sa ano ba, fast moving na items dyan sa Mindanao. Yung banda nila. Yan. Shout out din sa, ano niya ngayon, sa bagong manager niya. Kay Ma'am Beverly, ah, ano, Palikpa, ano, Palikpik Labad-Labad. Palikpik, Palikpik Labad-Labad. Basta yung new manager niya, napakabait. Mabait, mainhin, at unang-una, napakaganda. Yan. Bagay sila ni Elias. Uhahay! <laughs> Joke lang. Pero talaga totoo ba? Bagay sila ni Elias. Although mayroon si Elias na kinakasama, girlfriend niya. Pero hindi pa naman sila asawa talaga kasi hindi naman sila kasal. Yan, may anak sila. Ang ano lang dyan yung anak eh. Just in case na magkaroon ng ano, anak. <coughs> Yung anak. Pero kung talagang pinagkaloob si Ma'am Beverly kay Boss Elias, G T Band, baka magagawa pag Panginoon ang gumalaw. Yan. Kung talagang silang dalawa ang forever. Yak! Ah! So grabe init mga NONOY'S T V. So malapit na tayo dito sa office ng boss ko. Yan. Ay! Yan. So nandito tayo. Yan o. Yan. Lakad tayo, lakad, lakad lang. Malapit lang din naman mga NONOY'S T V. Late na nga ako eh. Usapan namin one thirty. O, alas dos na. Oh, two o'clock na. So late ako sa usapan. So yun. Update ko kayo mga NONOY'S T V mamaya. Babo. So yun mga NONOY'S T V, hindi ko na binidyohan yung pag-uusap namin kasi hindi naman pwedeng ano, exclusive yun eh. Pero, pero ah, babalik muna ako dito sa trabaho ko.
Pinabalik naman tayo. Yan. So i-grab muna natin ang ating ano, opportunity dito ulit. Kasi sa pag sa pagbablog ko eh, hindi pa ako ano sa pagbablog. Matagal pa. Matagal at saka ang college ko eh ano na, apat. So kung magtambay ako ng mga ilang buwan pa, mangangamuti tayo. Kaya balik muna tayo sa trabaho. Total pinabalik naman tayo eh. Yan. So pupunta ulit tayo sa ano, sa probinsya kasi mayroon lang akong aayusin doon. Yan. Kaya antabay lang. So ang magiging vlog ko uli, travel vlog. Yun, ganun. Travel vlog uli. Saka na natin isipin yung fishing vlog pag magkabili na ako ng ano, pag suportahan niya ako ng maraming maraming suporta. Wahay! Wahay! Ah. Yan. Ginagaya ko lang yun si Elias. Yan, si Elias. Kasi idol ko yun eh. Si Elias G T V Banda. Band. Credit sa'yo, idol. Napakagaling mo. Ah, hindi ako magsawang panoorin yung banda mo. Talo mo pa yung presidente sa bodyguard. Sa iyong, ano, sa inyong, tuwing may, ano ka, may event. Dati pulis. Hindi kaya ng pulis yung mga tao. Ngayon, sundalo na. Mga sundalo na yung ano mo. Nagbabantay sa'yo. Grabe ka. Grabe ka, Pimos. Idol, grabe ka, kapimos. Sobra. Idol ka ng mga taga Mindanao. Mga, mga lumad. Yan. Hindi lang lumad. Pati mga taga ibang bansa. Lalong-lalo na si NONOY'S T V. Uhay! <laughs> So yun nga. Ayan mga kanonoy's T V. So ito, ang vlog natin ngayon, travel vlog. Yan, travel vlog na naman tayo. Malayo ang biyahe. Mindanao, Bacolod, Davao. Yan, Luzon, Visayas, Mindanao na naman yung ano natin, area. Sige lang. Saka na tayo mag, ano talaga, pag nakapagtapos na yung mga anak ko. Yan. Makapagtapos lang ang mga anak ko. Mga idol, okay na. Ngayon, ngayon kasi, apat ng college ko.
Hindi bastang magpapaano-ano, magpapawarte-warte. I-grab muna natin. Pakumbaba tayo. Yan, mas magandang magpakumbaba. Hayaan natin. Yan. Total dati ko naman trabaho talaga to. Yan. Kaya na tayo maano. Yan, ha. So dito ko na tatapusin yung aking chill chill vlog. Yan. Sa baguhan sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe, like, and share para lagi kayong updated sa aking mga kaganapan. Oh, hi! Yay! Abo!